Mission, pasensya na naputol kasi nga yung requirements ng anak niya nadala ko. Kaya akala ko naman sa anak ko. Ayun, ito yung <laughs> sa anak ko pala. Eh, tatlo kasi yung akin, talagang Redpath yun. Solid yun sila. Eh, graduate naman na, kaya wala namang college siyang Redpath, kaya K-12 lang talaga. Ayun, mababait sila sa Redpath. Kung gusto nyo mag-enroll sa Redpath ay pumunta lang po kayo. Nasa phase 2 sila. Kung hindi ako nagkakamali, phase 1 ba o phase 2 yun. Mababait po ang teacher doon. Ang mga anak ko halos doon, tatlo. Kaya kung ako tatanungin, talagang napamahal na rin sa akin ng Redpath. Kaya sa mga teacher ng Redpath, maraming salamat ma'am, sir. Talagang babait ninyo sa lahat-lahat ng estudyante. Ayun, kung ako lang tatanungin, ayaw kong alisin yung mga anak ko sa inyo. Kaya maraming salamat po sa pagtsatsaga sa mga <laughs> anak ko. Ayan, proud ako na graduate ang mga anak ko sa inyo. Thank you po. Ayan, kinuha kasi yung ano ng anak niya na napasama sa aking requirements. Kaya continue na tayo sa ating vlog. Ayun, ayusin lang na muna natin itong ating mga ito. Bukas na lang ako magpapansit. Talagang wala ng oras. Ayusin natin ang ating mga pinamili. Diba? Ito muna. Wait, maya-maya ng konti. Ito muna. Ayun. Ito ang ating mga ingredients sa ating gagamitin. Ayan, thank you Lord. Ito yung papakita ko sa inyo yung cake ni Tana. Ayan. Ayan yung cake ni Tana. Ito bigay ni, ito yung sa mami ni Tana. Ito yung naman yung sa daddy ni Tana. Tapos ako naman ito at saka ayan, ice cream naman yung sinagot ko. Ayan, at saka syempre pagluluto natin siya ng bukas na pang pansit. At Spaghetti. Ayun. Pagluto natin siya ng spaghetti ngayon. Kawawa naman. Pero lalabas pa ako kasi ang dami ko pang obligasyon. <laughs> Happy birthday sa aming baby. Sa aking buddy. Ayan, happy birthday sa iyo, baby love. Pagluto kita ng spaghetti kasi yan ang aking bigay sa iyo sa birthday mo. Ayan, daddy and mommy niya ay cake. Sa akin naman yung spaghetti, pansit, at saka yung ice cream, at saka yung drinks. Ayun, yun lang kasi simple lang talaga ang aming celebration. Wala masyadong <clears throat> ano kasi di naman kami ready. Kumbaga nakikiramdam din kami sa aming boss. Yung padala ni boss ay hapon na, wala nang umaga, kaya medyo ano talaga, delay ang aming pagluluto. Niraos lang natin ang birthday ni Tana. Total naman hindi naman ang importante healthy siya. Hindi naman importante yung handa. Basta ano siya, walang sakit eh, okay na. Kaya lalabas tayo uli. Marami pang bibili pa tayo ng ating mga bigas-bigas. Wala pa akong bigas. Wala pa, magbabayad pa ako ng bills. Meron pa akong mga nakalimutan. Kaya saglit. Diba? Ayan, lalabas muna ako kasi kulang pa ako ng ingredients. Ayan. Kulang pa ako ng ibang ating gagamitin. Pero magluluto na ako maya-maya. Kalimutan ko pa. Kailangan ilista ko talaga kasi may kalimot ako eh. Matindi ang aking kalimot. Kaya wala tayong magagawa sa kalimot niyan. Dapat naglilista tayo para ang ating mga ano hindi malimutan. Diba? Hapon na eh, wala pa tayong naluto para kay Tana. Pero okay lang, nakaready naman dyan ang mga ano, mamaya na mag-picture-picture na gabi. <laughs> Wala pala akong ano, nakalimot pa. Wala akong Tapos sasaglit tayo ngayon kasi lalaman na natin ang ating GCash. Doon ako kasi nagbabayad ng aking mga bills sa GCash. Kaya mas mabuti talaga na ano kasi katulad.